Ang Diyos ang ating tagapanguna at siya ang ating proteksyon. Alalahanin natin na tayo ay inilagay ni Kristo na ilawan sa gitna ng moral darkness sa mundo. Huwag madaling magalit at magbitiw ng mga di maayos na pananalita. Huwag manisi at mamuna ng iba. Hayaan natin ang banal na Espiritu ang mag-ayos ng ating mga pag-uugali ayon sa ugali ni Kristo. Makita natin ang gagawin ni Kristo sa atin kung hahayaan natin siya. Ang kanyang panalangin para sa kanyang mga alagad sa John 17:13, ang kagalakan na taglay ko ay mapasa kanila at lubusin sa kanila. Ibig sabihin, magkaroon sila ng mas maraming kagalakan. May kagalakan ba sa pagsunod kay Kristo? Ito lang ang tanging kagalakan at totoong kagalakan na maaaring nating makuha. Manatili tayo sa pagsunod kay Kristo.